Hello everyone! Welcome to my vlog. Hello guys! Ayan, maaga kaming umalis sa Sidling kung saan dinalo namin yung aking bayaw na may sakit. At iyan po, pauwi na po kami sa Bulacan. At maaga kami umalis para daanan din namin yung aking bayaw na naririto sa Boso-Boso na matagal na rin namin hindi nakikita. So guys, ayan na nga. At kami ay papunta na doon. Inagahan namin dahil umiiwas din kami dahil pagkahapon na ay umuulan dito sa lugar na ito. Kaya guys, samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Bulacan. Let's go guys! Alam nyo ba guys na napakalaki na ng ipinagbago ng lugar na ito nung aking unang datingan? Dumating kami rito taong 1975. Ano pa ito? Lupa lang ang daanan na ito. Pero ngayon, sobrang laki na ng inasenso niya dahil simentado na ang lahat ng kalsada rito. At yung mga gilid na ito ng kalsada, puro lang ito kabukiran, puro damuhan. Pero ngayon, eto, meron na mga bahay na magaganda, marami ng sasakyan. Dati-dati ang nakakarating lang dito ng sasakyan ay mga truck na panghakot ng lupa at mga ilan-ilang mga jeep dahil yun yung namamasada dito. Pero ngayon, sobrang dami na po ng mga sasakyan at napakarami na rin mga tindahan ang nandito sa tabi ng kalsada. Maganda na rito at pwede ka na rito maghanap buhay, di katulad noon na lumuluwas pa kami ng bayan ng Marikina para doon mamalengke. Pero ngayon dito, luluwas ka lang dito sa labasan, sa may tabing highway. Marami na rito mga tindahan na pwede kang bilihan ng iyong mga magagamit sa pang-araw-araw na pangangailangan. So ayan guys, diba? Ang dami ng sasakyan dito. Ayan, papasok na kami dito. Nandito na kami sa kanto ng Boso-Boso. Papasok na kami guys. Ayan, lumiko na kami rito. Ayan. At kami ay papunta na doon sa bahay ng aking bayaw na naririto nakatira sa Boso-Boso. Tara guys, at atin ang tahakin ang kalsadang ito.
Ano ba? Sarado.
Di mo na ipapasok tong motor mo? Pwede yata rito sa loob na.
Ito na lang dyan ah.
At yun na nga mga kamamala, narating na namin yung bahay ni Bayaw. Kapatid po to ng aking asawa. Kami po ay papasyal dahil matagal na po kaming hindi nakakaparito sa kanila. So guys, mamaya ulit.
At yun na nga po mga kamamala, kami po ay pauwi na. Nandito na kami sa may Kabading, sa may gasolinahan. At kami po ay magpapagasolina muna. Ayun po si Lolo Pando TV. At medyo talagang malayo po ang aming tatakbuhin. Kaya kailangan po namin magpagasolina. Ipapa-full tank po niya para siguradong hindi kami kakapusin ng gasolina. At ayun, nakapila pa din po siya doon. At ayun, naghihintay na lang po siya ng kanyang sukli. Hihintayin ko na lang siya dito. At na kami po ay maka uwi na din. At nang hindi kami abutin ng ulan. So ayun na nga mga kamamala. Kami po ay pauwi na. Ayan. At kami po ay pa Bulacan na. Papunta na kami ng Bulacan. Napakalaki na po talaga ng pagbabago dito mga kamamala. Ang ganda-ganda na po dito sa Antipolo. Tara na guys, at kami po ay inyong samahan.